Okay guys, good morning. So meron tayo ditong ADV 150. So problema nito, hindi nagcha-charge, saka yung ano niya dito, battery, yung indicator niya lagi lumalabas. So, kahapon ko pa ito ginagawa, hindi ko pa masolusyonan. So pinangkalas ko na lahat yung mga fairings para matingnan ko yung mga connection ng mga wire kung mayroong problema sa susian, saka dito sa filter box niya, saka dito sa fuse box yan. Pinangtatanggal ko na lahat yung mga fuse para malinisan ko kasi medyo nag-uumido na rin. Tapos itong relay niya, yan, nalinisan ko na rin yan. So mamaya-maya tingnan natin kung magcha-charge yung battery. Ayan o, may umido pa oh. So, ini-sprayhan ko lang ng ano. So pag ayaw pa rin mag-charge, bubuksan natin yung sa stator, baka may sunog doon. Ayan. Pero check muna natin tong linya na to. Ito sa charging eh. Ito yung kulay dilaw. Check natin dito, i-manual check natin kung may ano siya, continuity. So dito yan. Saka yung ano, socket ng susian, tingnan natin. Ayan, hindi ko matanggal. Yun. Dito okay naman, wala namang umido. Ay, may konti, ayan o. Ayan. So bugahan lang natin yan, pati dito. Sana magiging okay to. Sana mahula-hulaan natin. Hula-hula na lang itong ginagawa ko eh, kasi kahapon pa to ginagawa. Laging lumalabas yung battery indicator niya dyan sa panel. So pachamba na lang to. Tingnan natin kung matsambahan natin. Diba? Dito, linisin natin. Ayan, tinanggal ko na. May nakita pala akong fuse dyan na sunog. Ito oh. Pagtanggal ko kanina, ayan, meron. Dito ko nakuha yan eh. Oh. Ito. Sa pinakadulo, malapit sa relay, diyan ko siya nabunot. May continuity pa naman siya pero may sunog eh. Hindi siya totally pumutok. Pero yung ano niya, itsura, ayan oh.
So, ayan, 25 amperes yung nasunog. Ayan, pero hindi siya naputol, ha. May continuity pa siya eh. Pero kailangan ng natin palitan to. Baka isa dito sa dahilan bakit ayaw mag-charge. So, hanap tayo ng ganito. Alinisin muna natin ito. Ayan. Patutuyuin muna natin. Spray natin ng hangin yan. Yan, sumakit na ulo ko dyan. Kahapon ko pa to ginawa eh. Naabutan ako ng gabi. Inumpisan ko to mga alas 5 yata ng hapon. So, ito lang naman problema niya, yung charging. Naka-steady lang sa 11.5. Hindi mag-aakyat yung ano. Dapat magpo 14 siya eh. 14.5 pag binibirit mo. Kaso lang wala eh. So ayan. Buga-bugahan na natin to. Linisin. Dito. Sakit ng ano. Tingnan natin kung may umido. So good naman. Yan, wala namang umido. Yung kabila. Na, ito yung galing sa stator eh. So okay. Ayan, may konting mga umido din. Bugahan na lang natin yan ng anti-rust or anti-kalawang. Ayan, pati dito. Saka dito. Ano sa'yo, sir? So may nilagyan na dito ng electrical tape. Titingnan natin to kung ito yung linya papunta doon sa relay. Yung dilaw na yan. Tingnan natin yung continuity. Ayan, oh, may binaak na sila oh. Tingnan natin yan. So ayan. Tapos ko nang malinisan yung mga fuses, napalitan ko na yung isa, yung nasunog kanina. So ito wala tayong 7.5. Meron tayong 5 amperes dito. Mas okay naman to kasi mas mababa. So magka problema mong konti, putol ka agad siya. So nalinis na natin dito. Dito nalinis na natin sakit niya. Ito wala namang problema. Yung dilaw na wire dyan okay naman. Yung dilaw na wire kanina, yung ayan, yung may talop na. Okay naman yan. So dito, yung sa susian, okay na rin. So titesting na natin. Meron tayong battery na naka-series. Testing natin kung magcha-charge na siya. Kasi kahapon 11.5, 11.4. Pag binirit mo, bumababa pa siya eh. So tingnan natin, susian natin.
Okay, bubuhayin natin. Alright. Tapos, start natin. Oh, ayaw. May pakipiga nga yung preno dito sa kabila, may. Ayaw mag-start dito sa preno sa kanan eh. Ito, pigayin mo lang yan. Yan, pigayin mo. Sige. Ayaw?
Di ba masyado ano
Sige, pigay mo. Okay.
Oh, galing.
So, yung 11.5 natin kahapon, 11.3, umaakyat na siya ng 12.4, 12.5. So, ayan, 12.6, umaakyat na siya, 12.7. Ayan, nagte-13 na siya pag ibibirit mo. Oh, tingnan nyo ha. Pag ibibirit ko, ayan, 12.8. So, ayan, nagte-13.5. So, goods na. Wala na tayong problema dito. Alright. Okay. Okay na yung charging niya. So, ibabalik na natin itong mga kaha. Ayan. Yung busina, meron na rin. Yung indicator niya. So, paandarin lang natin ng mga 10 to 15 hanggang 20 minutes. Magcha-charge na yan, mawawala na to. Pagka na full charge na yung battery, mawawala na to. So, ayan. Papalit na natin yung battery niya, yung tinanggal natin. So, okay na. Right, so ayan, ADV 150. Charging problem solved na naman. Alright.